Paano makapasa sa OWWA assessment? Ano ba yung mga tinuturo during OWWA assessment? Kailangan pa rin ba mag-undergo ng OWWA assessment or OWWA seminar kahit na isa na itong ex-abroad? Kailangan ba natin na ipasa yung OWWA assessment? Ayan lang po ang mga karamihan na tinatanong sa akin sa aking Facebook, mga bebe, no? Kasi doon nagba-vlog ako about sa paano mag-apply papunta dito sa Hong Kong as a domestic helper. And sa mga gustong manood ng aking mga short video, mga bebe, no, sa aking Facebook page, ay ilagay ko na lang po dyan sa description yung link ng aking Facebook page. Pero bago ang lahat, hello mga bebe! So welcome dito sa aking YouTube channel. And ayan nga, sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po ay isang dating OFW ng Saudi Arabia, pero ngayon andito po sa Hong Kong as a domestic helper. Pero bago ang lahat, gusto kong i-share sa inyo ano nga ba ang meaning ng OWWA or OWWA. Ang meaning po ng OWWA ay Overseas Worker Welfare Administration. And ang pinag-aaralan po natin during OWWA is yung language and the culture ng isang bansa kung gusto nating makapagtrabaho sa ibang bansa as a domestic helper. At sa mga nagtatanong kung kailangan po ba mag-undergo ng OWWA assessment kahit na isa ka ng ex-abroad, so ang sagot is yes. Kasi nga mga bebe, kapag nag-apply ka ulit sa ibang bansa, example, galing ka ng Middle East. Ang OWWA kasi ng Middle East is, ang pag-aralan dyan is yung mga culture ng mga Arabic at yung salita nila. So meaning, ang pag-aaralan is yung Arabic language. Ang kaibahan naman, no, kung bakit tayo kailangan mag-undergo ng OWWA kapag mag-apply tayo like dito sa Hong Kong, mga bebe, no, ay yung Cantonese language at yung culture nila dito kasi magkaiba yan. So kahit na isa kang ex-OFW ay kailangan mo pa rin mag-undergo ng OWWA assessment papunta or OWWA assessment papunta dito sa Hong Kong. Magkaiba po yung Middle East at Hong Kong at iba't ibang lugar, mga bebe, no. Magkaiba po. Again, kailangan pa rin mag-undergo ng OWWA assessment. At kapag po tayo ay mag-OWWA assessment, mga bebe, no, like sa bahay natin, di ba yung mga parents natin, meron yan silang mga rules and regulation. Ganon din sa OWWA assessment, meron ring rules and regulation, mga bebe. So, i-share ko sa inyo para kahit papano ay malaman nyo at napaka-importante kasi nito, mga bebe, na malaman nyo, no, yung rules ng OWWA. Unang-una, bawal ang malate. Okay? Kapag ikaw po ay na-late sa iyong OWWA assessment, no, kahit na 5 minutes lang yan, kapag hindi ka po pinapasok ng instructor ay no choice. Hindi ka na talaga makakapasok niyan, mga bebe, no? So, ang gagawin dyan, mga bebe, is absent ka na. Matik na yan, absent. Wala nang excuses.
Kaya kailangan na be responsible po tayo sa ating pag-handle ng ating mga oras, mga bebe, no. Agahan nyo na lang pagpunta sa inyong OWWA Seminar Center, seminar. Agahan nyo na lang ang pagpunta sa OWWA Seminar Center, mga bebe, para hindi po kayo malate. Like yung sa amin, sa Manila kami nag OWWA, no? Sobrang traffic doon. So, buti na lang hindi ako na late. Sumakay kasi ako ng LRT. Tapos, doon ako kasi nag-OWWA sa may Quirino, malapit sa station ng Quirino LRT, mga bebe. So, pagbaba ko ng LRT sa Quirino is naglakad lang ako ng 2 minutes, mga bebe, no? Doon na yung OWWA Center na kung saan ako nag-OWWA. Pangalawa, bawal ang mag-miniskirt or magpalda, mag-makeup ng napakakapal na makeup. Bawal yung may mga earrings or mga alahas. Mga bebe, tandaan nyo kapag kayo ay mag-OWWA. Sa starting pa lang, mga bebe, no, yung mag-check na sila ng attendance, mga bebe, no. Sinasabihan na talaga kayo bago mag-start na walang mga alahas or yung mga makeup nyo, kailangan nyo yan tanggalin. So, mas better na be responsible, tanggalin muna yung mga alahas, no? Lalong-lalo yung mga galing Saudi na maraming alahas, <laughs> okay? Huwag nyo na muna suotin, no? Itago nyo na muna yan kapag papasok kayo or mag-start na yung OWWA seminar. Saka nyo lang isuot kapag nasa labas ulit kayo. Okay na yon. And kapag ikaw ay nagsando or nagsando ka or nag-sleeveless ka galing sa bahay nyo, magdala ka na lang ng jacket para matakpan kahit papano. At gamit na gamit rin yung jacket na yan, mga bebe, no? Kasi sa OWWA seminar ay parang tinitrain tayo dyan. Kasi dito sa Hong Kong merong apat na season dito. Merong winter. So sa OWWA assessment, no, minsan pinu-full nila yung lamig ng aircon para matest kung kaya mo ba sa malamig na lugar. So mas better kapag kayo ay mag-OWWA, magdala kayo ng jacket. Bali, 3 araw po yung OWWA assessment, mga bebe, no. Sa loob ng 3 araw na yan, dapat magdala ka ng jacket mo para sure na sure. <laughs> And next, dapat nakasapatos, bawal yung mga nakatsinelas. Okay na yung doll shoes, no? Basta wag kayo magtsinelas, mga bebe, kasi hindi kayo papasukin. Sayang yung pamasahe nyo papuntang seminar center. So, ayun lang po ang pinaka-importanteng mga rules and regulation na dapat natin tandaan, mga bebe, no? And ito na nga, kapag tayo ay mag-start na ng OWWA, mga bebe, no, meron akong i-share na tips sa inyo na dapat nyo rin tandaan. During OWWA assessment, hindi po tayo tinatawag sa ating pangalan or yung mga apelyido. Hindi po, no? Tinatawag po tayo by number. And then, ang number na yan is i-translate yan into Cantonese language, no? Yung paano yan sabihin into Cantonese. During attendance, mga bebe, no, tatawagin yung pangalan nyo kung present kayo.
And then, bibigyan kayo ng number at yan ang tandaan nyo yung number. Kasi kapag tatawag yung instructor, online assessment kasi or online seminar kasi ang OWWA sa ngayon mga bebe, no? Nag-start lang yan noong pandemic. Hindi ko alam ngayong taon kung bumalik na sa dati na face-to-face. Pero nung nag-OWWA kami is online po mga be. And kapag tinawag na nga ng instructor yung pangalan nyo mga bebe, no, bibigyan kayo ng number. So yung number na yon, tandaan nyo yon, no? Tapos i-translate nyo into Cantonese words. Kasi kapag may itanong yung instructor sa'yo, yun yung tatawagin niya yung pangalan mo na binigay sa'yo. Like number 2 ka, ang 2 sa Cantonese is Yi. So tatawagin kang Yi. Tapos kapag hindi mo yan natandaan, so mapapagalitan ka or maaari kang sasabihan na hindi ka nag-focus sa assessment na ginagawa nyo. So maaaring basta, alam nyo naman yan, no? Napapagalitan tayo. Siyempre, maraming mga classmate, marami tayong mga kasama dyan sa seminar na yan. Tapos, basta-basta ka na lang mapapagalitan, nakakahiya. So, be responsible at dapat attentive tayo during OWWA seminar. And next tips mga bebe na i-share ko sa inyo yung excuse me, pwede po ba akong mag-CR? So tandaan nyo yan or i-memorize nyo, i-translate nyo into Cantonese. Kasi kami noon mga bebe, no, saka kami makakapagbanyo or makakapag-CR kapag yan ang binanggit namin or sinabi namin. And kailangan na rin na mag memorize kayo kung paano ninyo i-introduce yung sarili nyo into Cantonese. So, meron po akong ipapakita sa inyong booklet mga bebe. Ito po siya. Ito yung booklet na ibibigay during OWWA assessment mga be. Kapag wala ka nito mga be, is hindi ka papasukin, papalabasin ka muna at kailangan mo humingi nito sa agency. Nung sa amin mga be, no, is binigyan kami ng copy nito, pinaxerox namin, and then binayaran namin, kami yung nagbayad doon sa may Xerox shop. Kaya maaga or agahan nyo ang pagpunta nyo sa OWWA Center kung saan kayo mag-OWWA kasi saka lang to nila ibibigay kapag andun na kayo mga be. Hindi ko alam sa ibang agency pero yung experience ko ganito kasi, no? Bago nag-start yung OWWA, no, nandun na ako, tapos ang dami na namin din doon mga be, dumating na kaming lahat, walang na-late sa aming batch. And binigay ito ng agency kasi yung agency sa kabila lang, sa Ito yung agency. Tapos sa kabilang room is yung doon na kami nag-OWWA. Online lang kasi yun. Again, agahan nyo ang pagpunta sa OWWA Center kasi first day of OWWA saka to nila ibibigay ang booklet na ito, mga be. So, ito nga yung pag-aaralan, mga bebe, no? Yung Language and Culture Familiarization Seminar Cantonese. Ito yung pag-aaralan sa OWWA or during OWWA Seminar or OWWA Assessment. And nandito rin yung meaning ng OWWA. Ayan, kitang Overseas Workers Welfare Administration. So, ngayon, i-share ko sa inyo yung mga basic lang, no, na dapat nyo nang i-memorize kapag nabigyan kayo ng booklet gaya nito. Unang-una, mga bebe, no, ito. Merong mga table of contents dito, mga be. Yan. Malinaw ba? Pero ang share ko sa inyo yung mga importante lang, no, na dapat yung i-memorize kasi gamit na gamit yan pagdating nyo dito sa Hong Kong. Okay? And ayan, mag-back cam ako, mga bebe, para makita nyo talaga kung ano yung gusto kong i-share sa inyo. So, watch and learn tayo. Sa table of content, mga bebe, no, meron po tayong lesson na dapat pag-aralan. Unang-una dyan yung pronunciation guide. So, ito, ipakita ko sa inyo. Ayan, yung mga 1, 2, 3, 4, 5. So, merong high, merong mid, merong low. So, yan po ang dapat na pag-aralan nyo. Ayan. Ang high po, level, ayan. Meron pong example dyan. Tingnan nyo. And next is yung lesson 2, greetings and apologies. So, dito sa lesson 2, mga bebe, no, pumili lang kayo ng mga greetings na gamit na gamit araw-araw. Like good morning, good night, I'm sorry, excuse me. Ayan, lalong-lalo na yung thank you. Gamit na gamit yan, mga bebe, dito sa Hong Kong. Ayan. I-memorize nyo lang. So, marami po yan, mga bebe, pero hindi naman talaga required na dapat alam mo yan lahat. So, mga be, ayan. So, tingnan nyo. Para may idea kayo, mga bebe. Ayan. And next is, ito. Lesson 3, Numbers and Money. Bakit importante na dapat yung i-memorize ito, mga bebe? Kasi nga, merong exam yung OWWA assessment, mga bebe, no? So, mga last day, magbibigay na ng exam yung instructor at pasok na pasok during exam yung numbers and money. So, i-memorize nyo yan. So, ito, yung number, meaning ng ang 0 is ling, yan, 1, yat, yi, sam, say. Ganun, mga be, ang pag-aralan nyo. I-memorize nyo talaga yan, ha. I-sure ball nyo, mga bebe. Yung 1 to 10, dapat i-memorize nyo talaga. So, and next is, Di ba kanina ang numbers, ngayon naman yung money. So, ayan. Siyempre, kapag tayo ay magsasahod or kapag tayo ay magmamarket, gamit na gamit rin itong mga cents and ayan, yung mga piso, yung mga $1, i-memorize nyo yan. Pero kapag memorize nyo na yung number, mga bebe, mabilis na lang, no? So, dapat i-familiarize nyo. Ayan, merong exercise. So, minsan nagbibigay ng konting quiz yung instructor, mga be, no? Kaya dapat maging ready or attentive kayo during class. Makinig kayo, mga be, para makapasa po kayong lahat. Ayan, next page is yung calendar and time. Ito yung pinaka-importante din sa lahat, mga bebe, no? Lumalabas to sa exam. Ayan, yung calendar like yung clock. Pero mga be, no, hindi naman required na i-memorize mo lahat ng yan. Ayan, ayan, hanggang baba. Hindi. Yung mga importante lang, bebe, nasa alam mo, magagamit mo araw-araw dito sa Hong Kong. Ayan, and next is, ayan, yung clock. So merong mga ganyan yan, mga be, oh. Ano kasi to, yung parang nagki-quiz-quiz kami, mga bebe, no, nagtatanong yung instructor, tapos sinasagot namin, tapos may sinusulat sa blackboard na parang answer. Ito na nga, nilagay ko na dito. So mga be, no, parang ano na rin ito, parang kodigo, no? Kung <laughs> mag-OWWA na kayo, pwede nitong i-copy, no? Ayan, tapos days of the week, importante din yan, mga be, ayan. The days of the week, ayan, Monday, Tuesday, dapat i-memorize niyo yan, yung Singkay, ayan, Singkay Yi, Singkay Sam, Singkay Sei, Singkay M. Mga bebe, yung ano, yung meaning ng Singkay is yung ano yan, yung days or weeks, hindi ako sure. Pero yung Singkay, it's dagdagan mo na lang yan ng Yat, Yi, Sam. So meaning, ang Monday sa kanila is 1. Yung Tuesday is Yi. Kasi ang Yat, yung Singkay Yat, ang Yat, meaning ng Yat is 1. Ang Singkay Yi, meaning ng Yi is 2. Hindi ko lang sure anong meaning ng Singkay. So, kayo na lang bahala. Screenshot. And next is, ayan, yung months. Ayan. Madali lang or mabilis lang yung months, mga bebe. Yan, yung January. Meaning ng January is Yat Yut. Ayan, Yi Yut. Meaning ng month is Yut. Tapos, ang idagdag mo na lang yan dyan. So, ito siya, mga bebe, no? Meaning ng months or yung February, March, meaning niyan is yung ito, Yut. Tapos, itong 2 kasi, meaning ng 2 is Yi. Ayan. So, ang pagbabasa dyan, di ba, 1, 2, 3 sa atin, March, January, February, March, ganun. Dito naman, ang meaning into Cantonese, mga bebe, is Yat, Yut, Yi Yut, Sam Yut, Se Yut, ganun siya, mga bebe. So, mabilis lang siyang i-memorize. Ako nga noon, memorize na memorize ko yan, mga bebe, no? Ilang beses ko lang binasa, pasok na pasok na talaga sa aking brain cell. So, mabilis lang siya. So, huwag kayong mag-alala. Ang isi-share ko sa inyo yung dapat or basic lang talaga. Yung gamit na gamit araw-araw dito sa Hong Kong. So, marami to siya, mga bebe, no? Ayan. Pero hindi naman kailangan na isaulo nyo yan lahat. Ayan, ito rin ang pinaka-importante. Yung season. Ayan, meron pa pong 4 season dito, mga bebe. Ayan.
Spring, summer, and autumn, and winter, bali apat. So, ito na yung conversation. Yan. Sa conversation po, lumalabas to sa exam. Merong mga nagsabi na ang conversation exam is mahirap kasi kailangan mo talagang i-memorize yung sentence. So, maraming nababagsak dito mga bino. Yes, maraming maraming nababagsak during OWWA seminar. Kasi merong mga tao na slow like me, mahina ako sa English, di ba? Kaya, jackpot na lang, no, na nakapasa ako. So, yun lang po ang gusto kong i-share sa inyo mga bebe, no, na dapat nyo talagang tandaan. So, ito, merong mga quiz, ayan, conversation ito mga bebe, no. Tinuturuan din kayong gumawa ng sentence during OWWA assessment at dapat makinig kayo para mga be, makapasa kayo, no? At hindi mai-stress yung instructor sa inyo or hindi kayo mai-stress during seminar or OWWA assessment ninyo mga be. So, dito i-share ko na sa inyo ano ba yung mga basic na kailangan talaga. So, hanggang lesson 4 lang mga be. Ang pinaka-importante sa table of content is yung lesson 1, pronunciation guide, and then lesson 2, greetings and apologies, lesson 3, numerals and money, exercise, lesson number 4, calendar and time. Nakaloob dito yung time, clock, ayan, days of the week, months, past, present, four season, conversation and exercise. Lagi niyong tandaan mga bebe, no, sa exercise po is, mga be, ayan. Ang exercise may itatanong lang sa inyo na isa-isa kayo, walang exempted yun mga be. Kaya dapat, no, hanggat maaari makinig ka or mag-memorize ka ng mga verbs o yung mga number, mga days of the weeks. Malay mo, isa yan sa mga itatanong sa'yo. Dapat alam mo yan para makapasa ka. So, mabilis lang yan, no? At huwag kayong mag-alala mga bebe, no? Kapag kayo ay nabagsak, ayan. Kapag tayo ay nabagsak, pwede naman umulit sa pag-OWWA, no? At kaya lang nakakahiya kasi ang dami nyo tapos ikaw lang ang nabagsak. And then, stress pa rin yan or stress ang dulot niyan sa agency kasi yung agency ang magbibigay sa'yo or maghahanap, hahanapan ka nila ng slot ulit, no? Para makapag-OWWA ka ulit. So, paano na lang kapag walang slot? So, matagal kang makakapag-OWWA. So, para walang hassle or walang stress yung agency sa'yo at wala ka ring stress, ay dapat be responsible, no? Hindi naman mahirap yung OWWA basta makinig ka lang, follow the instruction ng instructor. So, kayang-kaya mo yan, no? Sa awa ng Panginoon nung nag-OWWA kami mga bebe, no? Ay wala naman nababagsak sa amin. Kaya thankful pa rin yung time na yon mga bebe. Online yon. At yung tips kanina na sinabi ko, sana ay natandaan nyo, no? Importante din yon yung sa bago mag-start ng OWWA assessment, kailangan yung tandaan yung binigay na number sa'yo at i-translate nyo yun sa Cantonese kasi yan yung itatawag ng instructor sa inyo at hindi kayo tatawagin sa inyong mga full name or yung mga pangalan nyo. At kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and kung gusto mo, i-share mo na lang rin para malaman ng iba na gustong mag-apply papunta dito sa Hong Kong. And at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. And that's all. Thank you, mga bebe. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. See you ulit in my next vlog. Thank you.